Sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number twenty twenty-four dash seventy-four. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan, pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño, sa pangunguna po ng ating minamahal na Municipal Mayor, Honorable Arnie de la Cruz Carrion. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Ama, kami po ay nagpapasalamat po sa mga biyaya po aming natanggap dito sa pangunguna po ng ating butihing ina ng bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion. Maraming maraming salamat po dahil po sa araw po ng Kapaskuhan ay meron pong pagsasasaluhan ang aming mga pamilya. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng biyayang aming tinatanggap. Ito po ay dalangin namin sa minamahal naming Ama ng Panginoong Jesus, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. At ngayon naman po, para po sa mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader ng ating barangay, akin pong tinatawagan ang kapitan po ng Barangay Bamban, Kapitan Reden J. Bakimot. Isang masigabong palakpakan.
Uh, magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating uh, Pamaskong Handog ng Bayan ng Boac. Pangunguna po ng ating uh, napakagandang mayora at napakasipag. At siyempre po, katuwang niya yung ating gwapong idol, Mayor Mas by Senior. At sa kanya po mga kasamahan, Konsyal, Konsyal Isko. Isko Jacinto, at yung iba po niyang mga kasamahan, ah, Kalamanturay, taga D S W D. Welcome po kayo dito sa amin.
At ngayon naman po, marinig po muna natin ang mensahe po ng isa sa mga miyembro po ng ikalabing dalawang Sangguniang Bayan. Tinatawagan ko po ang ating kasamang konsehal, Konsehal Francis Isko Jacinto.
Maraming salamat po sa ating po uh, tagapagkilala kay Sir Vince.
Saka, magandang araw po, Barangay Bamban. Pagbati po sa ating uh, ginagalang na kapitan, ang napakasipag po, Kapitan Ren Limon. Magandang uh, hapon po. Ang Pamaskong Handog po natin ay pinapangunahan po ng pinakamagandang mayor po para sa akin, Mayor Arnie de la Cruz Carrion. At siyempre po, Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Palakpakan po natin sila. Ang Pamaskong Handog po ay ang ganito po mga programa ay talaga po sinusuportahan po ng inyong Konsehal Isko. Sa katunayan po, ako po ay uh, nagsusulong din ng isang ordinansang similar po sa ganito, ang uh, pagbibigay po ng school supplies po mula po daycare hanggang grade six po. Ito po ay nasa pangalawang uh, second reading na po, kaya next year po, ang inyong mga anak from daycare to grade six ay taon-taon na din po ang makaka-receive ng school supplies. Sana po sa ganitong pamamaraan po ay nararamdaman niyo po kung gaano po kayo kamahal na nasa pamahalaan po ng Boac. Maraming maraming salamat po at advance Merry Christmas, Happy New Year po.
Yan, maraming maraming salamat po, Konsehal Isko Jacinto. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan ng Boac na patuloy pong sumusuporta sa programa pong katulad po nito. Akin pong tinatawagan ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony Briseño.
Pag-iikot niyo ako. Kasi ako, pinapahingi ko lamang po kayo. Kumusta po mga taga-Barangay Bamban? Excited na po ba kayo? Ngayong Kapaskuhan, dahil na po tayo pagsasaluhan. Ano po, parang nalaala ko, nakalipas na anim na buwan. Nandito rin po tayo noon. Kayo rin po ang aming kaharap. Nasa tatlong daan po ang kaharap namin nung nakaraan. Nandito po kami ngayon po, three hundred one na po kayo. Dadagdagan po ng isa. So, nakaraan po kami po'y humihingi sa inyo na kami po'y muli niyong pagkatiwalaan, ibinigay naman po niyo sa amin. Kaya ngayon po ibinabalik po namin, sinusuklian po namin ang pagmamahal pagtangkilik na inyong ibinigay sa amin sa Team K L po, sa pangunguna ng ating napakagaling na punong bayan at ina ng ating bayan ng Boac. Palakpakan po natin, Mayor Arnie de la Cruz Carrion.
Sound check. Ay, salamat. Tingnan po ang boses. Makakalaban ng kinis maya pag sinigawan. So, yun po ang talagang na ay masyado malakas po. Ay siya po, pausap po talaga kami Mayor sapagkat ito po yung mga tatlo pangsyam na barangay po. Ngayon pong araw na po na ito, tapos na po namin ang poblasyon, Riverside, Seaside, at ngayon naman po ay ang Ilaya po na ito. Alam niyo po ninyo, ang Ilaya po ay talagang napakalapit sa puso po ng ating ina ng ating bayan, Mayor Armi Carrion. Kaya kami po kahit umuulan, ulan lang yan, masipag ang mayor natin. Palakpakan natin Mayor Armi Carrion, ang pong tinutupad. Ngayon po kami po ay nakabalik ni Mayor Armi Carrion, kasama po po si Jose Isto at ang twelve Sangguniang Bayan sa pangunguna po ni Jose Isto Asindo, Konsehal Palakpakan po po natin, Konsehal Eric Solomon, Konsehal Sito Konsehal Gatos Mascareñas, at kasama po namin ang Pangulo po ng Liga ng mga Barangay, Konsehala Donna Miraflor. Kaya ngayon po, ang aming lubos na pasalamat sa inyo at lalo pa po namin pagbubutihan ni Mayor Armi Carrion ang pagsiservisyo po, hindi lamang dito sa Barangay Bamban, kundi sa buong bayan ng Boac. At ito po yung programa ng pamahalaang bayan na laging maaga ang Pasko dito sa bayan ng Boac. Pondo na inilalaan para po sa programang Pamaskong Handog ng Pamahalaang Bayan upang bawat pamilya po ay meron pong mapagsasaluhan. At hindi po ito maisakatuparan kung hindi rin po natin kasama ang inyong ama ng barangay. Ang ating po ay kasama nung ako po ay ganap na punong barangay ng two thousand seven, kaya po namin, hindi po nagbabago. Malago pa po ang kanyang buhok. Ako po dati malago, ngayon wala nang buhok. Palakpakan po natin punong barangay Rene Makimo, kasama ang mga masisipag na mga kagawad na nagsisilbi at nagsiservisyo dito sa Barangay Bamban. Kaya andito po ang pagsasaluhan ng bawat pamilya dito sa Barangay Bamban. Palakpakan po natin si Mayor Armi Carrion. Kaya po ngayong Kapaskuhan, ang tanging dalangin ni Kuya Mark sa inyo, naniwala po ako na kahit napakarami nating pagsubok na kinaharap sa araw-araw, ang importante po, wala tayong sakit at buo ang ating pamilya. Tama po!
Kaya ngayong darating na Pasko, ang aking pagbati sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Mga mahal ko, mga taga-Barangay Bamban, muli po ang aking pasasalamat dahil sa tulong ninyo, nakadalawang termino si Kuya Mark sa inyo bilang Vice Mayor ng Bayan ng Boac. Muli po, maraming maraming salamat, Barangay Bamban. Mahal na mahal ko po kayo.
Yan, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony Incendio. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabang bahagi po ng ating programa. Ang siya po ay isang tao at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Boaqueño. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad, kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-barangay Bamban, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat sa ating binatang-binatang tagapagpakilala. Yan po ang uso ngayon, binatang gupit. <laughs> Opo, ang ating pong Barangay Affairs, palakpakan po natin si Sir Jensky Sesta. Palakpakan po natin. Siyempre po, sa ating pong uh, napakasipag uh, na kapitan, kanyang mga kagawad na narito, si Kagawad Senyo na talaga, Kagawad Lino Lupi, Kagawad Glenda Largado, Kagawad Lorena Malaraya, Kagawad Marina Largado, palakpakan naman po natin. Kagawad Roger Inahon, Kagawad Mabela Mabel Campuet, okay. Kagawad John Dominic Lipulan, Kagawad Marina, uh, Treasurer po pala, Treasurer Ipulan and Secretary Jess, uh, Jessa Montel, Montero. At sa lahat po ng ating mga tanod na nagbabantay, ganoon din po sa ating uh, mga lupon, mga frontliners, at higit sa lahat, sa aking pong mga minamahal na mamamayan dito po sa Barangay Bamban, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Hello! Hi! Hi! Hello! Ayan, gising na. <laughs> Well, opo, no, uh, muli po ang aking uh, pagbati sa bawat isa. Pero bago ko po ituloy-tuloy yan, opo, babanggitin ang aking kaagapay, ang aking katuwang, lalong-lalo na po sa pagmamahal at pagsisilbi sa bawat mamamayang Boaqueño. Ang nag-iisang gwapo na Vice Mayor ng Bayan ng Boac. Walang iba kundi po ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. At syempre po, sa ating twelve sanggunian, opo, na narito, bagamat sila po kanina ay kami po ay kumpleto, pero meron po kasing mga committee hearing, kaya hindi na po nakadalo. Pero sila po ay ipinapaabot nila ang kanilang pagbati sa bawat isa sa inyo ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Kasama po natin ngayon ang aking uh, anak. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa bawat isa sa inyong pagtangkilik at pagmamahal upang siya po ay isang ganap na maging konsehal. Kaya nga po, iilang buwan pa lamang, aanim na buwan pa laang, siya na po ay gumawa ng isang ordinansa na nasa second reading na. Ang inyong punong bayan naman po ay aaprobahan ito at ito naman po kasi ay para naman din po sa ating mga estudyante. Scholar, Isko Supplies. Yan po ang gagawin natin. Kaya nga po sa susunod na taon, ang bawat estudyante mula kinder hanggang grade six ay may libre na pong school supplies. Yan po ang ordinansa na ipatutupad at pinangungunahan ng ating Konsehal Isko Jacinto.
Kasama rin po natin sa twelve Sanggunian ang ating S M ng bayan. Hindi lamang po siya ngayon konsehal, siya po ay isang ganap na bukal na. Opo, walang iba kundi po ang ating minamahal konsehal, Bukal Makoy Hinang. Kasama rin po natin ang ating konsehal, Konsehal Sito Laylay, ang ninong ng bayan. Ko-, barangay ang una kay Konsehal Manggera. Ganun din po sa ating Konsehal Wilson Mabuti, Konsehal Tino Manrique, Konsehal uh, Gatas Mascariñas, o, kasama rin po natin si Tino Manrique, Alinic Solomon, at syempre po sa ating uh, Liga ng mga Barangay, Presidente Konsehala Donna Mudaflor, at sa S K Federation naman po, si Konsehal Mark Hayag. Kami po ay narito upang maghandog muli ng Pamaskong Handog. Alam naman po natin, ito'y ginaganap taon-taon. Kaya nga po ako'y nagsusumikap na talagang ang bawat mamamayang at pamilyang Buwakenyo ay may pagsasalu-saluhan tuwing sasapit ang araw ng ating kapanganakan ng ating Poong Maykapal. Kung matatandaan niyo po, hindi pa man po ako punong bayan, two thousand eighteen ay sinimulan na po natin ito. Ikawalong taon na po natin ginagawa ngayon. Yung two thousand eighteen hanggang two thousand twenty-three, yun po ay galing sa aming pamilya. Kaya natutuwa nga po ako, ngayong twenty twenty-four, ito po ay isang ordinansa na, isang batas na na kailangan pong sundin ng bayan ng Boac. Isang ordinansa na na kahit sino pa po ang maupong mayor, ang bawat pamilyang Buwakenyo ay magkakaroon po ng pamaskong handog taon-taon. Only in Boac. Dito lamang po yan sa bayan ng Boac. Kaya nga po ito'y isang legasiya. Isang legacy na aking iiwanan sa inyong lahat dahil after twenty twenty-eight, tapos na po ang aking termino. Kaya kahit sino pa ang umupo dyan, opo, kahit sino pa po ang maging punong bayan, ito'y tuloy-tuloy na na siyempre, ang mga bawat pamilyang Buwakenyo ay may pagsasalu-saluhan pagsapit ng Pasko. Kaya sa inyong lahat, opo, sabi ko nga pagod na pagod na rin po talaga dahil kanina pa po kaming alas otso ng umaga. Ikasyam na pong barangay ito.
Narito po kami para bumati lamang, oo, sa inyong lahat. Pero bago po yan, uh, meron lamang po akong mga konting uh, gustong ilahad sa bawat isa. Sa December eight po ay ang ating founding anniversary, Piyesta ng Bayan ng Boac. Tama? Tayo po ay dati-rati nagka-, dinadaos po natin ang napakaraming activities. Pero ngayon po may executive order na galing po sa ating Pangulong President Marcos na tayo po ay nasa state of calamity. Ang state of calamity nung mayroon pong bagyong Tino at saka mayroon pong bagyong Uwan. Hanggang ngayon po ay nasa state of calamity pa po ang buong bansa. Bagamat hindi po tayo uh, talagang napuruhan, pero hindi po tayo pwedeng gumastos para po sa mga activities katulad ng founding anniversary, fiesta. Ang ating pong uh, pera para dyan ay ilalaan po natin sa ating mga kababayan na nasa lanta po ng bagyo at para po matulungan natin yung mga nawalan po ng bubong, yung pong mga namatayan ng hayop, at ganoon din po sa mga puno at pananim na nasira ng bagyong Tino at Uwan. Sumulat lamang po kayo at ibigay po ninyo sa ating mahal na uh, kapitan. Ito naman po ay ipapasa din sa uh, M S W D O at aaprubahan ng inyong punong bayan. Pero huwag po kayong malungkot. Meron din po tayong konting aktibidades. Hindi nga lang po ganon, kundi po ang activities natin ay magkakaroon lamang po ng presentation ang ating drum and lyre. Hindi na po ito competition. Sila po ay tutugtog, opo, sa ating uh, kalye, dito po sa Boac. At yun po ay ating pakikinggan at panonoodin. Bibigyan lamang po natin sila ng token dahil sila naman po ay gumastos sa kanilang uniforme at yung kanilang mga magulang. Siyempre, nag, uh, nagbigay na rin po ng oras at panahon ang kanilang mga guro. Oo. At uh, this time, ang gusto po namin uh, na ma-share sa bawat isa, ang pag-uusap po namin ng ating mahal na Vice Mayor at ng twelve Sanggunian ay magkaroon po ng salo-salo. Dahil piyesta naman po yan. Di po ba, ano ba ang piyesta? Salo-salo. At least pakikinabangan po ng bawat tao na darating po sa poblasyon, imbis na kung saan pa po kakain, may iginayak po tayo na tanghalian dito po sa Casa Real, at yan po ay open for all. Okay po? Parang hindi mga natuwa. Yan po ay open for all. Naintindihan po? Para bang nami-mesmerize kayo diyan, ah. <laughs> Pero siguro dito, alagay ko naman, eh gusto niyo ba ng marites?
Marites? Ay Martes laang daw nagmamarites. Ay Miyerkules ngayon. Pero kahit na Miyerkules ngayon, imamarites ko na po sa inyo. Siguro naman po, alam ng bawat isa na yung aking pangarap, matagal ko nang minimithi. Pero sabi ko nga po, may mga pagkakataon tayo na hindi pa niya binibigay kaagad. Dahil ang Panginoon Diyos naman po ang nakakaalam ng tamang panahon, ng tamang oras, kung kailan. Kaya nga this time, gusto ko lang pong ipaalam sa bawat isa, this is not a fake news. Ito po ay galing mismo sa, in- sa inyong punong bayan. Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Ayan, masaya pag, <laughs> pagbubuyog. <laughs> Ayan po, ano? Yan. Ito po ay itatayo. Ano po yun? Opo. Ito po ay tatayo, opo, sa Barangay Tampus. Bukas na bukas din po ay magkakaroon ng groundbreaking. Pagkatapos po ng groundbreaking, mag-uumpisa na po sila, may mga permits na. Uh, hiniling ko po na ito ay matapos bago po magsimana Santa. Kaya hindi na po kayo mapunta sa Lucena para mag-Jollibee laang. Yan. Di po ba nakakatuwa? Isa lamang po ang ibig sabihin niyan. Ang ating bayan ay progresibo. Ang ating bayan ay maunlad. Kaya nga this time, opo, yan po yung mga investors na yan, nakakatuwa dahil napakalaking oportunidad po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa mga walang hanap buhay, na ang hiniling ko lamang po sa kanila ay mabigyan po ng hanap buhay yung mga qualified na Buwakenyo. Ang gusto ko sana, ang kanilang mga empleyado ay galing po sa bayan ng Boac. Yan. Yeah. Kaya sa inyong lahat, no? Oo, ang bawat isa ay talagang, uh, ako po, sampu ng aking pamilya, ay bumabati po sa inyo ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yon, sige po, bago po natin tuluyang ipamigay po ang ating mga pamaskong handog, isang picture taking po muna with Mayor po, kasama po ang Sangguniang Barangay po ng Barangay Bamban. Yan, sige po, inaanyayahan po namin ang mga barangay kagawad po. Nasaan po ang ating mga barangay kagawad? Ah, okay po, sige po. One, two, three, smile! Yan, isa pa po. One, two, three, smile!
Isang Christmas sign po muna para sa ating lahat. One, two, three, smile! Yon, makikisuyo po kami, isang video greetings lamang po. Ang sasabihin po natin ay, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one. Yon, maraming maraming salamat po sa mamamayan po ng Barangay Bamban, sa pamahalaang bayan po ng Boac, sa pangunguna po ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, kasama ang ating pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony Isenyo. Lubos po kami nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa Sangguniang Barangay po ng Barangay Bamban, Kapreden Makimot, kasama ang kanyang mga barangay kagawad, barangay